Kamag-anak ng isang opisyal sa Philippine Army natagpuang patay sa Cavite. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Wala nang buhay nang matagpuan ang tiyuhin ng isang opisyal ng Philippine Army sa isang bakanteng lote sa Barangay San Rafael four, bayan ng Noveleta sa Cavite. Ang biktima ay kinilala sa alias na Chard, caretaker ng isang ginagawang bahay na pag-aari ng pamangkin na isang Army Major. Ayon sa otoridad, nakatanggap ng tawag ang pulisya mula sa isang security guard ng nasabing lugar hinggil sa di umano'y isang lalaking natagpuan na wala ng buhay sa bakanting lote sa Coastal Bay Subdivision. Kasalukuyang isinailalim sa autopsy ang bangkay ng biktima upang mabatid ang sanhi ng pagkamatay nito. Samantala, patuloy ang backtracking ng mga pulis sa mga C C T V footage upang matukoy ang pagkakakilanlan ng posibleng sospek sa pagpatay sa biktima. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.